Ginawa ang Nevermore para maging kanlungan para sa ating kabataan. Para sila'y matuto at umunlad kahit na ano o sino pa sila. Kilalanin natin ang roommate mo?
Okay ka lang ba? Para kasing maputla ka.
Pasensya na kayo kay Wednesday kasi allergic siya sa kulay.
Oh, wow. Anong nangyayari sa'yo?
Nagpapantal-pantal ako at pagkatapos nalalapnos ang balat ko. Kunwari wala akong pakialam kung ayaw ako ng tao. Pero ang totoo, ikinatutuwa ko yun. Boo! May mali lang talaga sa lugar na to. Hindi dahil eskwelahan to. Mga sekretong samahan, nakatagong libraries, halimaw na pumapatay. Ano pang sorpresa ang darating? Uncle Fester!
Gusto ko talaga incognito. Tara, alis na tayo!
Ang Nevermore ay lugar kung saan ang mga tanong ay mas mabigat kaysa sa mga sagot. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nahahanap ang totoo. Alam kong hindi na kayo makapaghintay.
Good evening, girls! Ako si Miss Thornhill. Sigurado akong winelcome ka na ni Enid dito sa Nevermore.
Sinasakal niya ako ng kagandahang loob. Sana magawa ko rin sa kanya yon. Kapag tulog na siya.